Hi guys! Today's video at ayan nga po, nagluluto si Papa Jerome ng ulam, pagkain para sa almusal at sa lunch po ng mga bata dahil dadalhin po nila ngayong umaga itong kanilang mga baon. Dahil ako po ay magpapalab test at ultrasound dahil follow-up check-up ko nga po kinabukasan sa video na ito. Yan guys, at hahatid na nga po sila ni Papa Jerome at no choice na naman po muli itong aking mag-ama. Umakyat bakod na naman po dahil sa malayo nga po itong aming lakaran dito sa Pleisdan. Yan, salamat po sa Diyos at nakakadaan pa po kami dyan. At ito nga po si Papa Jerome, pagdating niya ay magtatrabaho na nga po siya sa Pleisdan. At habang siya hinihintay ko, ako po ay nagagayak. At ito nga po, pinas forward ko na nga po itong aking video. Nakapag-lab test na nga po ako dyan. At papunta po kami kung saan po ako magpapa-ultrasound. Kaya lang po, na-cut off po ako dun kung saan po kami nagpunta. Yan guys, so no choice ako kundi maghanap ng ibang ma-ultrasound dahil kailangan ko po kinabukasan. At yan nga po, no choice kami kundi magpa-schedule, babalik po kami ng hapon, kaya umuwi po muna kami. At dumaan na nga rin po kami sa school dahil sa oras na rin po ng lunch. Yan, inantabayanan ko na rin po itong aking mga anak. Naghintay na po kami ng kanilang paglabas. At yan nga po, napagtripan ko na naman itong aking pangalawang anak. <laughs> Yan guys, so tapos na nga kumain itong bunso dahil siya yung unang kumain. Pinakain ko na siya para nga maayusan ko at para si ate naman niya mamaya pagkatapos niya. Yan guys, so ayos-ayos muna tayo at pahinga dito sa school, dito sa room nila dahil medyo hinihingal-hingal na nga si Juntis dito. Malaki na ang ating tummy. Yan guys, so binalik ko nga po kay ate yung video dahil yan, sandali natapos. <laughs> Bigla siyang nahiya. <laughs> Yan guys, so yan nga po. At habang ako po ay nandiyan sa room ng aking mga anak, si Papa Jerome naman po ay naghihintay sa labas. Yan guys, at si ate naman ang aking iipitan. Madalang lang nga po ako nakakapunta dito sa school dahil si Papa Jerome po talaga yung naghahatid sundo sa kanila. Yan. Kaya ito, okay na sila.
At nagpapahinga na lang sila, naghihintay ng oras. Kaya sabi ko sa kanila, walang lalabas ng room. Yan guys. At ako po dyan ay nagre-ready na para makauwi na po kami at makapagpahinga. Yan guys. At mamaya babalik po kami ng hapon para po sa aking ultrasound. Yan guys. So hanggang dito na lang po muli. Ito na po ang aming pagbalik. Thank you for watching. Ingat!